Yon mga ka-G. Mag-ano na tayo, linis-linis din pag may time. Nagpakain kasi ako nung nakaraan. Nung isang gabi. Nagpakain ako nung mga alaga kong Japan G. Kaya kung napapansin nyo, ayan, may mga paa ng lats. Lats kasi yung pinapakain natin lagi. Ayan, napapansin ko din na may mga malalaki na rin. Ayan, tulad nito. Ayan, yung mga gantong kalalaki. Ayan, binubukod na natin yan. Dahil masikip na sa kanila yung ganyan lalagyan. Dahil lagyan natin siya sa mas malaki. Mas malaki na lalagyan. Para in case na mag-molt sila, hindi sila mabad molt. Ito, may nakita pa akong isa dito. Ang laki ito. Ayan. Cat face. Zoom natin para makita nyo. Ayan, cat face. Ito yung tinatawag na cat face. Ayan o. Kung mapapansin nyo, hugis pusa. Yung marka niya may mata din. Ayan yung kulay puti. Oh. Baka lumabas. Tulad niyan, no? Parang masikip na sa kanya yan. Kaya ililipat natin yan. Na-harvest ko na yung ganyang kalalaki. Ito pa. Ayan. Saka kailangan na rin malinis yung mga lalagyan nila kasi madumi na. Ayan. Ayan ang mga ililipat natin sa pitakmugan. Ayan, madami na din. Madami na rin ako nakikitang pang-harvest. Ayan, lilinisin din natin yung lalagyan nila. Yung iba na ano ko na, nalipat ko na sa pahamugan. Asa ba yan? Ayan. Diyan, nandyan na yung iba na harvest ko. Nandun yung iba. Ayan. Ayan pa. Ayan din. Marami na rin tayong na-harvest. Ayan. Dito rin mayroon din yan. Ayan mga ka-G. Pasilip ko lang sa inyo. Uy, nalobat na tayo. Eto.